Maraming maraming salamat po kay ano, kay ma'am. <laughs> Sa libreng merienda, ayan oh. Meron pang ano, lugaw, saka pansit. Sakto.
Puto.
Nasa Arabia Project po tayo ngayon mga boss. Good morning po. Ayan, shout out sa mga viewers natin, mga subscriber natin. Gandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nasa Arabia Project po tayo. Uh, kasama yung mga tropa natin. Ayan. Bali po ngayon, uh, tapos nang magukay yung mga yung mga kasama natin dito, mga ilang ano, poste yung nahukay nila. Kaya tapos nakagawa na rin sila ng mga poste. Ayan o, sixteen millimeter at saka ten millimeter yung, yung ating ano, yung sirap natin. Yung parilya, okay na rin po yan. Kaya pwede na tayong magtayo ng mga poste dito. Ayan, si Jao. Jao Mapa, shout out!
Hi! Peter! Uy, nandito ako! Good morning mga boss! Good morning po!
Ayan. Bali, four inches po yung kapal ng ating graba bago natin lagay yung ano, parilya. Yan, pinatatanggal ko muna yung tubig kay Jao Mata. Jao Mata!
Hi! Kere, kere, kere.
Yan, bagong tropa si Bato. Bato! Ayan, yung,
Shout out, Jalila Baro.
ayan, yung mason natin. Bagong tropa natin, mason. Wala na, si Master nasa Santo Niño Project po. Kaya ito muna yung kasama nating mason dito. Ito yung ating ano, parilya. Yan. Bali, sixteen millimeter po yan. Tapos, pito yung yung dito, tapos pito rin yung sa kabila. Bali, fourteen pong sixteen millimeter na one twenty po yung, yung ano niya, yung lapad niyan. Tapos yung mixer natin, yan, naka-prepare na. Mixer.
Dito pala mga boss, bali dalawang poste po yun dito. Kaya pinagsama ko na yung ano, yung kanyang parilya, isang ano na lang yan, isang parilya na lang ngayon, no. Uh, two forty by one twenty po yan. Kaya yung, yung kasing poste dyan, halos makatabi lang po. Tsaka yung dito. Tapos dun yung ano, garahe. Inuli mo natin yung ano, yung kanyang garahe doon. Bali po dito nakaharap yung ano, yung bahay. Dito. Ah, may tubig ano, Mata.
Pero may tubig po, boss. Natanggal para matibay.
Ayan, nakapagtayo na po tayo ng isang poste. Bali po, anim na sixteen millimeters. Tapos yung stirrup natin, uh, ten millimeters po yan. Tapos gumamit tayo rin ng ano, ng dati nating ginagawa, yung ating spacer. Ayan yung spacer natin mga boss. Ayan, sa mga column, tapos yung mga beam. Maliit lang po yan sa beam natin dahil nakapaikot po ng beam sa ilalim yan. Pagkatapos po ma mabuhusan yan, tapos pwede na natin i-layout yung kanyang beam sa ilalim. Ayan po yung ating mga poste. Bali dalawampu po yan. Meron pa rito. Yun. Ayan, binubuhat na nila yung ano, yung isa pang poste. Post dito. Pinahukay ko na po tong isa, kulang pa ilalim. Sa dalawa. Okay na yan yung pansukat natin. Yun ang mga. Yan, meron po tayong pansukat sa ano, naka-level po yung ano natin yan, yung tansi natin. Ayan. Konti pa, konti pa siguro ganyan, no? Para po yung lahat ng ano natin, lahat ng mga column natin, pare-pareho po yan, yung yung level niya. Kaya gusto ko pantay-pantay po yan. Para yung asinta natin tsaka yung tie beam natin, naka-level po lahat pare-pareho. Okay, yun naman isa yung natin, ha. Yan, pandalawa na po yan mga boss.
Yan, ayan pa nga eh. Makita pa mo. Okay.
Bali to, dalawa mga boss. Yung isa ginagawa pa nila. Mamaya pwede na natin ilagay din yan. Bali naka ano tayo? one, two, three, four, five, six, anim. Anim na poste yung naitayo natin. Tapos bago tayo magbuos, uh, meron tayong ano, ah, uh, padugo. Mga manok na native. Masarap yan ano, Jaw. Lahat yan na, uh, lalagyan niya yung anim na poste bago tayo magbuos dito.
Pali pa video de pa nga ay, boss.
Tapos ito, yan, inuukay nila yung isa pang poste. Bali, apat po yan, dalawa dito, dalawa dito. Sa harap.
Tama.
Ayan, si Mother. Uh, tinitignan yung gawa natin. Patugo ni Jaw.
Na video ni pa anong mother.
Ah, wala, mag-vlog yan naman.
Mag-vlog yan.
<laughs> Ayan si Mother.
Akit yan naman.
Ah, good afternoon po.
Good afternoon.
Yung client po natin, si Tita Tina Alfo Tina Tina Marie Alfonso, shout out po.
Kina, Ma Kina Maria Alfonso.
Ayan, bago po siya umalis papuntang L A, tinignan na muna yung pinapagawa niya.
Sa Huwebes, alis na ako.
Ah, alis na po si Madam sa Webes.
Aret ang barya, ante, Tess. Barya, ret ang barya.
Isang barya po kano.
Baka, baka kinuha ni Joe.
Yawa.
Ay, Joe Mata, yung barya.
Yan, nandun dyan, no?
Ya, bakit kaya mo bubugan mo la? Aliwa mo kay Meto Kulkul.
Hindi, kaya mo na lang. Distribute mo lang ka rin kahit, ka rin kulkul.
Yung barya. Ah, ah. So, may dalang barya si Joe Mata. Baka tingnan mo yung bulsa, Joe. Baka, asan? Ayan, oh. Tapos meron pang manok. Mga barya.
Tignan mo kung barya mo, kulkul ko, mga mga bit ko naman. Pampaswerte yan.
Kumakain kayo, ano eh, ito,
Ah, libreng merienda oh. Yaw. Ano masasabi mo sa ano?
Help yourself, ne?
Tapos, maraming maraming salamat po kay ano, kay ma'am. <laughs> Sa libreng merienda, ayan oh. Meron pang ano,
Tinape, rere tinape, wa.
lugaw, tsaka pansit.
Mga puto rin tayo. Mga tinape. Ang pansit, oh.
Sakto.
Emi, oh. Oh, puto. Yung kaya kalapate. Puto.
Telot na native. Yan ang merienda natin, libreng merienda kay Ma'am Aquilina Alfonso.
Okay pa na kayo ni Ngai, lelot pansit na naman eh.
Shout out po.
Pansit na naman.
Tsaka merong ano. Yaw, anong tawag dito?
Monay.
<laughs> Monay, monay. Sarap ng native. Na. Wah, bagong ano, tropa. Ngayon lang ano pumasok. Anong ano?
Shout out, Hector.
Anong pangalan mo? Hector, kalau may misis mo nasa abroad.
Na shout out sa misis ko, nasa Qatar. Shout out sa kanya.
Hmm. Sabi pa to, yung asawa niya naka, naka-abroad eh. Yung kay Jaw, Adyaw Mata. <laughs>
Wala naka-abroad ako, Siman, Siman talaga.
Ayan o. Ah, ito pa yung ano. Ah, ano to, salad?
Okay, ako salamat.
Ayan, daming ano, daming merienda.
Ano ka po lagi yun?
Oh, Jaw, ito pa yung ano. Jaw Mata. Salad.
Opo.
Ah, ano masasabi mo, Jaw?
Maraming maraming salamat po sa bahay pinakainan namin.
Hindi, kami ko na akong balot.
Kumapa ka ng pansit ka rin, Jaw. Mayroon pang pansit doon, oh.
Abas! Ano?
Ayan pa, meron pang pansit ah. Tapos may ano, okoy, okoy, oh. Oh, dami. Parang piyesta na.
Naman sa pumura tayo.
Oh, Jaw Mata, ito pa.
Huh? Hello?
Sinawa ka na, Jaw.
Hmm?
Ah, pasalamat ka wala, Jaw.
Maraming maraming salamat po sa bahay pinakainan namin.
Oh, shoutout mo yung misis mo, Jaw. Yung mga yung, yung mga anim mong anak.
Oh, sarap po. Buhay tayo. Eh.
Ah, hindi na makakapagtrabaho to. Ito po, oh. Ayan po, may suka po, oh.
Hindi po na kasi mo. Hindi po, bigyan nga po tayo.
Biyari niya po kayo, hindi kami na bala. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Kulang yan, kulang pa yan.
Okay na po. Last na lang yan, no, Nick? Ayan. Last but not the least, yung alo natin. Okay. Bali mga boss, naka ano kami, naka limang ano, poste. Ang kapal nung ating ano, nung ating footing nasa thirty centimeter po ang kapal niyan nung ating footing. Yan, bali lima. Tapos yung doon, uh, next day na lang po yun sa harap. Tapos ginagawa na ni Bato yung mga ano, yung mga poste doon. Bali dalawa, dalawang makatabi dito tsaka dalawa doon, apat. Yan, naglilinis na yung mga tropa natin. Jaw, nakapahinga ka Jaw ah. Okay. Mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Paalam ko na, Jaw.
Ay, paalam na.
Uh, see you sa next video mga boss.
Kaya ito tumamahalan kayo tutumbe na eh.
God bless po.
Tumamahalan ka.